Oh, tingnan natin itong van na ito. Sa palagay ko okay na yung kanyang paglakad dito sapagkat kalalagay lang ng matitinding bato, ha. Oo. Unless na uulan ulit mamaya, pag lumalalim ulit ito, iyon ang problema. O ayan, okay yung kanyang paglakad dito. O ayan. So far so good, okay. Yung lumalabas na tulad ng mga ito ay ito yung naglalako ng samot-sari na for human consumption. O, siyempre. O, ito oh, tapos na yung linis itong isang kontraktor at ito, dito yung borderline nila sa isang kontraktor. Yung isang kontraktor ay lilinisin din ito para tuluyan ng malinis itong tapat namin, mga kapatid. Oo, pero dito, ayan, tapos na dito. Ayan. Naghihintay na for concreting ito. Ayan. Ito. Pero dito lang sa tapat namin ha, natapos yung paglilinis ng isang kontraktor. O, sa bandang dulo na doon, marami pa. Marami pa silang lilinisin. Ayan. So ayan po. Siyempre, tanghalian ngayon ay nasa sarili pa nilang lugar. Ayan. Ito, yung mga gagaling magmotor. Ayan. Ayun, oh, talagang binabanatan. Ayan.